Dandan. Ayan, dami na.
Wala pinsan.
Sayang.
<laughs> Sa tangke ang lagay, hindi sa...
Ayan, sige. Okay na.
Kaya kukuha tayo ng ano. Kukuha tayo mas malaki. Ang aking nakuhang mga maglilinis. Ang aking mga pisan. Yeah! <laughs> Si Black GameFarm at si Wonder Boy.
Wonder Boy. Big Boy.
Big Boy. Nagsasali na po kami ng gasolina. Mag-uumpisa na kami maglinis. Ayun mga breeder, nandito kami sa Kabatang, Dolores, Quezon. Dito yung magiging sunod na manukan natin. Lilinisin na ito. Pukutay na. Sisimulan na ng Lunes. Ano, pisan? Kasi daw, yung Lunes daw ay mabigat. Para sa Martes, magaan na. Parang papasok ng school. <laughs> Game! Ayan mga breeder, outfit check muna tayo. Wow! Oh, outfit check! <laughs> Wala body. Eh, wala body. Wala mga breeder, hindi ko nadala yung tripod. Eh, nag-uumpisa na kami maglinis, oh. Parehas ko pisan yan. <laughs> At ako ay... Ay! <laughs> Oh. Ayan mga breeder, umpisa na to ng Lunes ng umaga. Para, alam niyo yun mga breeder, yung sa kasabihan ng matanda, nalunisan. Pag nalunisan tayo ng may ginagawa sa Martes, madali na. Oh!
Buhay ng ating ano, motorcycle.
Oh, bubuhayin. Sige. <laughs> Sisimula na po sila. Simula na po. Ako naman magpuputol-putol ng mga damo-damo na malalaki para madali nang hawanin. Okay mga breeder. Ito. Sapalaran to. Wala akong sigurado kung magtatagumpay ako dito, pero wala rin namang mangyayari sa buhay ko kung di ko susubukan itong mga bagay na ito. Kaya testingin natin. At ayun mga ka-breeder, excited na ako dito sa paglilinis. Medyo malawak to at saka makapal ang damo. Baka mga ilang araw din to. Masaya ako kasi ano, yan, di ko akalain na magkakaganto. Basta mga breeder, iba. Iba yung pakiramdam. Alam niyo yung paggising niyo, parang bago kayo matulog, halos di kayo makatulog agad. Parang excited kayo sa mga bawat araw. Kagaya ko, pag gigising ako sa umaga, talagang excited ako. Dilim pa lang, gusto ko na lumabas at magpatuka at saka gawin yung mga dapat gawin. Nararamdaman niyo ba yun mga breeder, yung parang may gigil, may basta. Ayun. Paano mga breeder, eh, ako muna yung magwawatwat ng kaunti para naman matulungan ko sila at mapadali kami. Salamat ah. Mamaya ulit.
Dito mga kabreeder ay dito magagawa ng pahingahan. Malawak-lawak din ito. Tapos medyo malamig dito kasi may puno ng sampalok. Ayan. Dito tayo magagawa ng pahingahan. Ayan. Dito rin kasi sinabi noong may-ari ng lupa na magpwesto. Maganda-ganda, nakaangat ng konti sa lupa doon sa manukan, ano. Ayan. Ano muna, yung pamawer muna, linis-linis muna. Ito naman, utay-utay lang kasi hindi naman to kayang tapusin ng isang araw. Eh, sobrang kapal ng damo. Tapos yung damo pa, yung mahirap mawirin. Ayan. Yun guys. <laughs> Ang ganda na bago natin lokasyon ha. Pasyalan nyo ako dito mga kabreeder ha, kapag ka meron na ako mga manok dito. At saka kapag ka, siyempre, magsama kayo ng mga buyer natin dyan. At akong bahala sa inyo. Lagi kayong may per head sa akin. <laughs> Hindi, totoo yun mga breeder kasi yung mga kaibigan ko dito, kapag may mga buyer sila, pumupunta sila sa akin. Automatic mga breeder, binibigyan ko sila ng ahente. Ayun naman mga breeder, eh, katwiran ko kasi doon. Hindi tayo mabibilhan, hindi tayo mapupuntahan ng buyer kung hindi gawa ng ahente. Kaya automatic mga breeder, binibigyan ko sila. Hindi naman ganun kalaki, pero ayos na rin, no? At least may kita. At kahit pa paano, nakakadiskarte sila. Ayan. Lord, thank you sa araw na to. Ang ganda ng panahon. Gabayan nyo kami sa aming paglilinis. Salamat po. Yan mga breeder, dito gagawa ng bahay na tutulugan. Baka dito naman tayo magawa din ng breeding area sa likod nito para malapit sa bahay. Tapos baka dito na rin tayo magawa ng matutulugan ng tauhan natin pagka kumuha tayo ng mga tauhan natin, ano. Malaman pa kung saan magandang pwesto, kung katabi ng aking tutulugan yung bahay ng mga tropa o sa banda-banda doon. Pero parang gusto ko kasi dito magawa ng breeding area. Kwadradong ganito. Tapos yung sa tabing karsada, kahit hindi na yon, maglagay ako doon ng mga aso dyan para kung may pumasok ditong di kilala, may babatok, ano. Tapos dito, pag tayo ng bahay dito, breeding area dito. Utay-utay, mabubuo rin to. Medyo matagal to, baka sana umabot bago mag-breeding ng early bird sa August, no. Sabagay, kung hindi man makapag-breed ng early bird, local national, hatawan natin, no. Pero sana makapag early bird tayo dito para maganda-ganda. Para October, meron tayo sisiw dito. Ayan. Nagpakaon tayo ng mga iba pang magtatabas, gawa ng maganit yung damo. Tatatluhin natin para maganda.
Para mabilis. Hindi kasi pumasok yung isa. Kasi sira yung mower. Eh, tatlo dapat to. Ayun, mamaya ulit guys. <clears throat> Yan guys, nakabalik na ulit kami. Nakakain na kami. Habang nagmamawar sila, tinatanggal ko itong mga ganito para hindi makasagabal sa pagmamawar nila. Para dire-diretso na guys. Alauna ngayon na tanghali, hindi na ako nakapag-video kanina. Naiwanan ko yung tripod kasi. Tapos nung kumain kami, nagpunta pa akong bayan. Kaya hindi na ako nakapag-video. Kami sa kalahati. Ayan. Siguro pag nandito na sa mga ano, nakakalahati na tayo pag nandyan. Tapos ay yung baba, siguro mga isang araw na to tiranin pa. Mga apat na araw siguro to, lilisan. Siyempre tatanggalin ko pa to mga ganito, no? Ang dami nito. Tapos yung mga bunot-bunot, para sa susunod na pagtatabas, paglilinis, madali na. Ayan. Pakainit guys, pero ang ganda nito sa manok, itong gantong init. Pero hindi naman masakit sa balat. Yung siyempre, katamtaman lang kasi nasa bundok tayo. May maano yung hangin, maganda yung simoy. Ayan guys. Dito sa parteng ito maganda. Kasi nako, kulimlim kita yung dalawang bundok dyan. Ayun o, yung Masalukot. Hindi ko alam kung Banahaw yan o San Cristobal. Meron pa dito isang bundok. Ayan dyan. Ayan guys. Kung hindi ko man agad malatagan to ng TV, baka dito sa pantay mag-range muna ako dito habang ano, hindi pa malalatagan ng TV. Siyempre unahin ko muna yung range ng sisiw, tapos breeding area. Ang plano ko dito, ang unang ipagagawa ay di yung titirahan, tapos titirahan ng tao. Bali bahay na titirahan ko, bahay na titirahan namin. Tapos yung kung sino man yung magiging tauhan dito, igagawa din ng kanilang tutulugan. Tapos sunod nun, breeding area. Kasi bandang August magpa-priming na para sa early bird. At ang sunod na gagawin, yung bahay ng sisiw, yung range. Tapos banda-banda dyan, kapag ka alam na namin malapit na mag-harvest, mag-aano na kami ng tipi. Yung iba kong tipi, baka hakutin ko dito. Depende kung ano. Kasi di ba kita nyo yung sa manukan ko, doon sa isang bahay ko, yung sa unahan, baka alisin ko na yon. Titira ko na lang yung sa likod. Tapos yung isang manukan ko sa tabi ng pisang ko, tatanggalin ko yung lahat ng tipi doon, dadalhin ko dito. Ayun naman ang gagawin ko doon, di ba may lambat pa yon. Baka ang gawin ko doon mga breeder, kapag marami yung pulit, baka doon ko pagandahin yung mga pulit. Yung mga used pulit, baka doon ko ilagay para Para ano lang, para gumanda sila doon. Ano mga breeder. Ayan, mamaya ulit, update ko kayo sa nililinis namin. Magtatanggal pa ako ng mga pala-pala pa eh. Hindi naman ano, tatabi ko lang para hindi mahirap sa pagmamawer. Tapos pagkatapos ito, lahat na damo, saka bunot, iipunin at itatabi sa isang sulok at doon na lang yan ilalagay o kaya sa malayo para hindi mataguan ng kung anumang hayop, no? Kasi pinagtataguan niya ng ahas saka daga eh. Kailangan malinis yan. Yan. Mga bilangan nyo kami ng 5 days pag ito ay hindi nag-uulanan, baka malinis na malinis na to. <laughs> Okay guys, 5 days na vlog to. <laughs> Wala nang edit edit, post na agad, dire-diretso na, no mga breeder, para makita nyo agad. Yun. Biglang umulan mga ka-breeder. Takbo, mga pisan. <laughs> Run! Run! Oh.
Sabi ko, tuwan-tuwa na naman ang mga pinsan.
Tuwan-tuwa naman ang mga pinsan. Hap, ang lakas ng ulan. <laughs> Ano ko, nabasa na cellphone. Yari. Uy, ang lakas ano? Nakalakas pa ang ulan. <laughs> Pahinga, pahinga.
Kaysa sa bukas ay maulan, hindi rin makakatulog. Hindi mga dito dito.
Ang ulan, guys. Ano masasabi mo? Sa ulat ng panahon.
Okay lang bumagyo, basta may 1,000 na ako.
Yeah. Wag. Tamang magandang ulan lang. And guys, nandito ako sa dulo ng lupang ito. Ito mga breeder. Ito yung boundary. Ito ay pagkalipas dyan, kapinsan na ng asawa ko, magmamanok din. Yan. Baka itong parting ito ay gawin kong range area. Siguro mga tatlong range pantay, tapos hanggang doon sa baba. Pero hindi ko isasagad sa baba. Kailangan ko lang na merong konting dahilig para meron silang takbuhan na pampalakas sa kanilang mga tuhod ng mga breeder. Kasi nakasanayan natin, ganun yung range natin. Tingnan nyo naman ang view dito mga ka-breeder. Masalukot. Banahaw yata yan. San Cristobal. Kita nyo mga breeder, presko, nakaka-relax. Sa mga kagaya kong nagmamanok at nagpa-farm, ito ang sinatawag na paraiso. Ba, guys? Yan. Ito, lilinisin namin to. Yan, malawak na range to. Tapos maglagay ako ng range pababa. Para naman makaranas ako ng range na medyo pantay, hindi masyadong hirap na hirap magpatuka. Yan, medyo pantay dyan, pababa dyan. Siguro mga ano, hindi ko isasagad hanggang baba yung dahilig para hindi siya Sobrang babang baba. Ang problema ko lang yung saging kasi nagkakaroon niya ng pag nakain ng sisiw natin, nagkakaroon ng sakit. Pero tinan din natin, tanong din natin sa mga eksperto, sa mga vet kung talaga bang yung saging eh, nakakasama ng pakilasa sa sisiw. Ayan. Siguro hanggang dyan sa isang niyog na yan, pababa dito ay magiging range. Tapos lahat na yan, TP na yan. Depende kung sakaling talagang maraming mapuproduce. Ito ay baka maging TP na lahat bago dyan na lang talaga makagawa ng range. Kaya lang mga breeder, talagang doble hirap ulit yun kasi dahilig to. Ito naman malapit lang to sa amin. Ay, nakakapagod na masaya. Excited na ako mga breeder na makapagpalahi dito at makapaglagay ng sisiw. Mag-open tayo ng pahulugan mga breeder. Antayin nyo lang po yung mga materials na bibili natin. Kapag nabenta ko yung aking mga manok na yon, para makabili ulit ako ng mga sariwang pulit saka sariwang ganador. Kasi mga breeder, medyo maedad na yung mga golden boy natin. Yun namang mga breed natin, hindi naman sila pwedeng pagparisin kasi iisang pamilya. Kaya hindi po tayo nakapag-release ng trio nung mga nakaraan. Lagi ng pair lang kasi limitado lang, hindi naman ganun kadami. Kaya ngayon, sisikapin kong mapadami no mga breeder. Siguro tatlong pamilya ng Golden Boy, tatlong pamilya ng 5K sweater, tatlong pamilya ng Kelso, tatlong pamilya ng Gilmore. Tapos yung mga iba natin bloodline sa bahay, tutuloy pa rin natin mga breeder. Kagaya ng Butcher, SBR, ayan, Lazy Gilmore. Kasi ibabalik natin sa magulang yung mga Lazy Gilmore para tumaas ali yung bloodline ng Roundhead, no? Yun. Para ma-maintain natin kasi ang ganda ng mga napalabas ko sa Lazy Roundhead. Yun nga pala, doon sa mga nakakuha sa akin ng Perfection Cross Gilmore, ang dami pong nanalo, ang dami pong nag-update sa akin. Nakakatuwa po kasi unang subo ko na i-breed yun, ang ganda agad ng resulta. Kaya ngayon mga breeder, eh baka ulitin ko, i-breed ko ulit yung Perfection sa Gilmore. Ayan. Kasi lamang lamang sa panalo. Natalo man ako ng dalawang Perfection Cross Gilmore, okay lang kasi lamang sa buyer natin. Ayan. Siguro mga hanggang dito sa niyog na to pwede rin maging range. Tapos ayan ang kahabaan yung cording. Siguro makapaglaman to ng 200. Kailangan makapag-produce tayo ng mga 300 stag para makabawi tayo sa gastos dito. Kasi kung 100 lang din, parang sa amin lang. Hindi rin sasapat. Ang habol ko talaga dito, ay yung magandang range area. Mas maraming quality tayo mapapalabas. Yun nga pala mga breeder, isang tips ko rin sa inyo. Ang isa sa nagpapaganda ng ating mga alaga ay ang range area. Lalo na pag sariwa at bago, yung hindi pa napapagmanukan. Ayan, maganda yan. Tapos yung hindi sila nagugulatin, hindi kagaya dun sa akin. Medyo nagugulatin, talaga lang naaalalayan ko lang sa vitamins. Kaya gumaganda pa din. Saka pansin ko mga breeder, yung balahibo nila ngayon ay hindi katulad ng dati nung bagong bukas ko yung aking range sa tabi ng bahay. Ngayon medyo may mga lumabas na parang mga koton-koton, yung mga hindi magaganda yung balahibo. Tingin ko senyales yun ng hindi na maganda yung range area, kailangan na nating ipahinga. Ayun, kaya tamang-tama mga breeder, dito tayo sa sariwa. Ang hangin pa dito, ang maganda. Yung klima pati, kahit tanghali na, hindi masyadong sobrang init. Ayan. Saka sa gabi dito, tahimik. Kagabi nga pala, galing ako dito kasi naglaro kami ng bilyar. <laughs> Yung napisa na yun. Tinignan ko to ng kung anong sistema sa gabi. Wala, tahimik. Halos walang dumadaan na sasakyan. Kasi dito, medyo nasa bundok tayo at mga sinaunang tao pa din. Ibig sabihin ko, mga bisa sinaunang tao, yung medyo matandain pa rin, yung dala pa rin nila yung disiplina ng matatanda. Na pag oras na ng gabi, nasa bahay na. Ayan. At sa umaga naman, sila ay busy sa mga halaman. Parang kagaya din sa atin. Pagkapatak ng umaga, busy naman tayo sa ating manukan. Pagpatak naman ng sa gabi, nasa bahay na tayo at magbabantay ng ating mga alaga. Ano? Ayun mga breeder, excited na ako. Sino kaya yung maging unang bisita natin dito pag natapos na natin itong bagong manukan natin? Mga breeder, nagpapasalamat talaga ako sa inyo. At sa inyo rin ako kasi kumukuha ng lakas ng loob. Sa pamilya ko, oo, nandyan. Saka sa kaibigan ko si Buddy Ruel. Yan, sila yung mga nagpapalakas sa akin ng loob. At syempre, yung mga suporta nyo. Alam nyo mga breeder, nabawasan yung, nagbasa ako ng comment, nabawasan yung mga basher natin. Tingin ko nakita nila na yung pagsusumikap natin ay totoo at saka pinag-iigihan natin. Kasi dati na nag-uumpisa ako, lagi nang sinasabi sa akin na ginagaya mo lang si Buddy, puro gaya-gaya ka. Totoo po naman, kaya lang minsan masakit din yung mga sinasabi nila, pero okay lang. Naiintindihan ko sila. Totoo naman na ginagaya ko talaga si Buddy kasi gusto ko maging katulad niya. Gusto kong sumakses sa buhay para hindi naman dahil ano, mga breeder, hindi dahil gusto ko maging sikat kasing sikat niya. Dahil gusto ko maging ano lang, maging ako yung magpo-provide sa pamilya ko ng pera, tas makabawi ako sa aking ama't ina.
Yun lang mga breeder, kapag nabibili ko na yung gusto ng aking asawa, yung nakakabili na kami ng, hindi naman maluho, yung ibig sabihin ko mga breeder na nakakakain na kami sa labas na hindi nag-aalala. Tapos yung kada buwan-buwan naging kampante kami na okay, wag lang magkakasakit, kayang-kayang makatawid. Saka yung mailibre ko man lang, maipasyal ko lang yung aking pamilya, lalo-lalo na yung aking mama na nagtrabaho ng matagal sa abroad para masuportahan kami magkapatid. Sana makabawi ako sa kanya. Sana wag na patagalin na ako'y makabawi para habang malakas pa at batang-bata pa ang aking magulang ay makabawi ako. Hindi lang naman kay mama, syempre kay papa at saka sa stepfather ko, kay tito. Ayan. Kung mapapanood nyo to, walang iyakan na. <laughs> Hindi, totoo yung sinabi ko. Ano yan? May lilibre ko rin kayo at may gagala ko kayo. May bibili ko kayo ng mga gusto nyo pagdating ng panahon, no? At ayan na nga mga breeder, sobrang dry. Ayan! Pakita natin yung lugar natin. Ano mga breeder ha? Kaya pineplex ko sa inyo maigi kasi sobrang saya ko. Sana maramdaman nyo rin yung saya na nararamdaman ko at magkaroon kayo ng gigil sa puso nyo na gawin nyo yung mga pangarap nyo. Oo mga breeder, nakakatakot at saka walang kasiguraduhan. Eh ganun din naman mga breeder, kung gagalaw tayo ng maliit, wala rin naman kasiguraduhan. Pero kaya nasabi ko sa inyo, ay utay-utay. Naka-adjust tayo sa dating ako. Adjust tayo sa dating pinag-umpisahan natin. Kita nyo naman mga breeder kung ilang taon tayong nagtiis doon sa ating dating manukan. Nagsimula tayo sa kawayan at sako ng tipi. Hanggang naging goma, hanggang naging magandang tipi na. At na-develop din natin yung ating tabing bahay, naging manukan na maayos, maganda. Ito naman mga breeder, susubukan naman natin yung mas malaki at mas malawak na manukan. At ayun mga breeder, nga pala, pagka banda-banda dyan at natapos na to, maghahanap po ako ng magiging partner ko dito, kabady na breeder at saka isang helper, ano. Ayun naman mga breeder, ay hindi ko siya agad ma-opera ng sinlaki ng ibang manukan na sahod. Pero ang maipapangako ko sa kanya ay meron siyang per head at libre yung kain nila. Lilibre ko na yung kain nila mga breeder. Bali hindi pa ako tatanggap ngayon. Pagka okay na talaga, pag may titira na sila, kapag mag-uumpisa na yung breeding, hanapin ko yung marunong talaga mag-breed para makatulong ko. Tapos syempre yung mangangarap din para sa sarili niya. Ano? Diba mga breeder, naulan na naman, takbo tayo. <laughs> Mamaya hindi natin matapos yung vlog. Lakas ng ulan.